Kung dati ang mga magsasaka ang nagdadala ng palay sa National Food Authority o N F A sa Central Luzon, ngayon mismo ang N F A na ang nagsasadya sa bukid ng mga magsasaka para bumili ng palay sa murang halaga na twenty-three pesos.
So sa ngayon po, uh, meron na ang uh, L G U ay meron ng mga binabanggit ko na mga silo, uh, high capacity dryers and rice mill. Uh, meron na po tayong uh, coordination with uh, the uh, provincial government of uh, Nueva Ecija uh, through the good governor uh, uh, Aurelio Umali. So uh, may approval na sa kanya yung pag-utilize natin ng kanyang malalaking dryers at ng kanyang uh, mga silo. Ganon din doon sa mga private na uh, traders natin dito upang ipagamit yung kanilang mga dryers sa ating mga kasamahan magsasaka.
Ayon naman kay Charles Alingot, branch manager ng N F A Tarlac, pinupunta na nila ngayon ang mga mismong sakahan ng mga farmer para makarami sila ng mabiling palay. Anya, kapag pumayag ay isasakay nila sa mga truck na panghakot ang mga nabiling palay para dalhin sa warehouse ng N F A. Mas mababa naman ang dalawang piso ang N F A rice kumpara sa presyo ng traders na twenty-five to twenty-seven pesos sa tuyong palay. Ang kagandahan nito, less na sila sa pambayad sa pakiskis ng palay at operator dahil sagot na ito ng N F A.
Kung wala po ang N F A kasi magiging ang domino effect sa consumer natin, maaaring tataas ang presyo ng bigas. Kaya nandito lamang po ang National Food Authority. Ang lahat ng aming serbisyo upang uh, maiparating sa ating mga magsasaka, maski sa liblib na buok, ay meron po kami mga bagong serbisyo ngayon na ito nga ang sinasabi ko na pwede namin pick upin. Uh, tangkilikin po natin ang uh, pagbibigay ng uh, uh, share ng palay para sa ating buffer stock through National Food Authority.
Sa Bulacan, target makalikom ng animnapu't libong kaban habang dalawampung libong kaban naman sa Tarlac. Target naman ng N F A sa buong Central Luzon na makalikom ng bigas na two point four million na kaban para sa pangailangan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan, kabilang ng Department of Social Welfare Development o D S W D at ang Bureau of Jail Management and Penology o B J M P. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Nestor Torres, humahataw!